Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating naging problema dito sa ating motor. Ayan, Suzuki Mola 125. So ang problema nito, yung kanyang minor. Hirap siyang buhayin. Yan, testing natin. Yan, nabubuhay siya pagka naka-headlight tayo. Ayan. Kita yan, naka-headlight tayo. Pagka pinatay natin ang headlight, tapos ni-revolution natin, mamatay siya. Ayun. Tapos pagka binuhay natin, ang hirap buhayin, mamatay. Pero pagka naka-headlight, ayan, doon siya nabubuhay. Ayan, kahit i-rev natin, hindi niya namamatay. So, chinek natin, sabi ng ating mga kaibigan, battery daw, stator, o kaya itong regulator. So, bago pa yung ating regulator, ayos naman yung ating stator. So, ang problema, baka itong battery. So, ngayon, binilhan natin siya ng bagong battery. Ayan. Yan yung kanyang bagong battery. So, ngayon, nilagyan natin siya ng voltmeter. Wala siyang reading. Ito. Wala siyang reading. Mahirap na mag-video. Yan. Wala siyang reading. Baba na reading niya. Ayan. Mamatay. 5 point ano lang kanya reading. So, ala ko baka grounded. So, anong ginawa natin? In-start natin. Tapos, habang naka-start, ayan. Tingnan natin ang reading. Yung battery. Yan, 5.6 lang kanyang reading. Tapos pag ni-rev natin, hindi siya na taas. Pag pinatay ko ang ilaw, sinirev ko, yun, mamatay. Ganun pa rin, hindi pa rin siya nagbabago. Yun pa rin yung reading niya. So, sinubukan natin tingnan ay itong kanyang battery. So, ayan. Ang reading ng battery niya. Nagbabago. So, kabit natin yung ating bagong battery. Yung ating bagong battery ito. 4L lang din to, Dayway. So, pagka chinek natin ang kanyang karga ngayon ay 13 volts. So kakabit ko lang to tapos testingin natin kung may pagbabago. So ayan mga kaoto, naikabit na natin pati yung voltmeter na meron pa rin siyang reading na 13 volts. Testingin natin. So kanina nakapatay yung headlight, hindi natin mabuhay at bubuhay siya, pero pag nirev natin namamatay, tsaka hindi nagcha-charge. Testingin natin ngayon. Ayun, nag-charge na yung ating battery. 14.6 kagad. Pag nirev natin, namamatay kanina. Ayun. Hindi na namamatay. Ayun. Natanggal. Ayun, nagcha-charge na. So ayos yung ating stator tsaka regulator. So battery nga yung problema. Tapos pagka nilagyan natin ang headlight, ayan. Kanina wala siyang busina. Ayun, may busina na. Yung kanyang signal light. Ayos na. So ang problema natin talaga ay yung ating battery. Wala pala tayong ilaw sa brake light. Battery yung ating problema nga. Check ulit. Nakabukas na yung ating headlight. Yan, 14.4, 14.3. So tataas pa naman yung pag-rev natin. So ayos na, battery nga pala yung problema. Ayos.